Ayan, good morning. May share lang ako regarding dito sa refrigerator na 2-door LG. So, ang nagiging problema nito, ilalamig siya. So, pag after ng 24 hours ay nagbabara yung kanyang capillary. So, kung makikita mo yung mga capillary niya, itong mismong capillary, makikita mo pag pinukpok mo ito, tutunog siya. And then pag tumunog ito, parang akala mo okay, no? So ang nagiging problema, ang reason sasabihin mga iba nun ay parang may leak, no? May leak siya. Pero kahit na temperature mo doon, hindi mo siya makikita kung magbabara o hindi yung clameter. Ngayon, ang siyempre karamihan po iniisip natin ay meron siyang leak evaporator or condenser, no? Ngayon, ang gagawin ko dito para mabilisan, ang karamihan ginagawa ng mga technician ay bumibili ng 41B pang ano to, pang cleanser, no? Panlinis ng filter. Karamihan lang po nagiging problema sa mga refrigerator, kung makikita mo nagbabara siya, ay mga capillary lang. Ayan. Siyempre, kung ano naman, ito lang naman laging nagiging reason yan eh. Ito, ang capillary. Siyempre, gagamit tayo ng ano dito para ay magiging okay yung ano, kung gagamit tayo dito. Karamihan kasi ginagawa ng iba ay gumagamit sila ng capillary ng ano, R14B. Yun ang gamit ng parang pang-cleanser dito sa refrigerator para malilinis yung filter. Ako kasi hindi capillary ang ginagawa ko dito eh. I-share ko lang to, pero sa mga ibang technician alam naman siguro ito, no? Karamihan namang ginagawa ay alam naman. So <clears throat> ngayon ay sasabihin ko lang kung ano yung magandang panglinis nito. Pero siyempre, medyo pag naglilinis tayo nito ay iwasan natin mag ano sumindi ng lighter, and then iwasan din yung gas, no? Para sa safety lang natin mga kapwa natin technician. Ito i-share ko lang sa inyo kung may mga bagay naman na pwede naman Alam ng mga ibang technician ito, no? So ipapakita ko kung ano dapat, ano yung ginagawa ko dito. Kagandahan na ginagamit ko dito sa ano na to. Ito yung kasama ko. Nagpakuha ko ng gas premium. Ito. Ito karamihan ang ginagamit ko sa mga refrigerator pag nagbabara yung capillary. Hindi na ako gumagamit ng R14B. No, ito maganda siya. Ito yung ginagamit ko. Share ko lang to. I-share ko to kung paano kagandahan itong ginagawa ko. Pero sa mga iba naman kapwa akong technician, alam naman ito. Pero yung mga baguhan lang, at least alam nila. Pero dapat safety tayo, no? Bawal ang manigarilyo at bawal ang lighter. Ilayo natin, no, may mga kasama natin, no, mga helper. Kailangan paiwas natin para maiwasan natin yung madisgrasya. Alam naman natin napakadelikado tong ano na to, yung gas na to na premium, no? So yan, papakita ko na. Let's go. Ito, pakita na natin, buksan na natin. So ayan, ani mo. Buksan mo to, tapos ililipat mo lahat dyan. Okay. Sa mga iba naman kapwa ko technician, alam naman yan, no? Pag nagbabara ng ganyan yan, kailangan, kasi ako di na talaga gumagamit ng ano eh, ng R14B. Ang ginagamit ko ay premium, okay? Ubusin mo lahat yan. Okay. So, yan. Let's go na yan. Ilalagay na natin yung ano. Ano ba yung ito? Siyempre gagamit tayo ng ito ba yung buo yan? O yan, sige. Yan na lang malaki. Buo ba yan? Tapos yung ating vacuum. Medyo nahirapan lang tayo mag-video. Sa tagal natin hindi nagbibideo sa upload ng ating YouTube channel. Dahil binuyan natin ulit ang ating YouTube channel. Ayan, so Halos ang ginagawa natin doon ay mga TV. Ito ay refrigerator naman. Tagal na, mga 3 taon na yata akong hindi nag-upload ng YouTube ko ah. Ito i-share ko lang sa inyo ah. Pero yung karamihan sa ginagawa ng mga iba technician ay R14B. Ako kasi ay gas na premium, okay? Ayan. Okay? So makikita mo, ayan ang cleanser natin. Ang gamit ko ay premium gas. Ang ginagamit ng iba ay R14B. Ayan, ayan. Medyo mabagal siya, no? Kasi capillary lang to eh. Ito siya, diba? Okay. Okay na. Ayan. Yan, mas maganda yung ano dyan. Okay? Gas ang gamit ko dito ah. Premium. Premium gamit ko dyan. Yung karamihan ginagawa ng iba ay R14B. Siyempre, iwasan mo gumamit ng lighter para maiwasan yung disgrasya para sa safety mo. Okay? Ayan, bali na ano na natin siya, na-cleanser na natin. So, ang ano natin yan, ay siyempre papalitan mo na rin yung filter niya. Ayan, binacuum. Hindi ko na na-videoan, nilinis ko rin yung dito niya, yung kanyang ito. Para minsanan lang, tapos pinalitan yung compressor. Tapos pag binavacuum mo siya, mas maganda kung isang oras mo siya ibabacuumin. Para yung make sure nyo dun sa ano, mawawala na talaga. No? Ayan. So, okay na yan. 100% na yan. I-vacuum mo, mas maganda kung tatagal ng vacuum. Mga 3 oras. So, ano yung sa akin kasi isang oras niyan. Kahit nilinis ko yung ano niya, nag-cleanser na tayo, gumamit tayo ng ang ginagamit ko talagang panlinis nito ay premium lang. Okay?